Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome po sa aking channel. Alam mo ba kung ikaw ay magre-retiro sa SSS at kinuha mo ang optional 18 months advance pension, hindi mo ito makukuha ng buo. May bawas at ito ay tinatawag na discounted preferential rate interest. Ayon kay SSS, ang membro ay may option na kumuha ng advance first 18 monthly pension in lump sum. Ibig sabihin, ibibigay ni SSS ng isang bigayan ang iyong 18 months pension. Pero si SSS ay hindi ito ibibigay ng buo, may bawas. Ang tawag dito ay discounted at ay preferential rate of interest. At ang interest na ipapatong ni SSS ay nakadepende sa kanya. Kaya ito ay tinawag na preferential rate of interest. Preference ni SSS kung magkano ang ibabawas niya sa iyo. Isang SSS pensioner ang nag-advance ng kanyang 18 months pension noong taong 2023. Ang kanyang total 18 months advance pension ay 39,600 pesos at ang nakuhang bawas ay 1,658 at 98 centavos. Bale, ang interest rate 4.19%. Ito ay sa taong 2023 pa. Hindi natin alam kung magkano na ang ibibigay na interest rate ni SSS ngayong 2025. Sa mga SSS members, kung kayo ay magre-retiro at kukuha ng optional 18 months advance pension, may bawas po ang inyong makukuha. Sa mga retiree pensioners naman na nagtataka, bakit may bawas ang kanilang nakuhang advance pension noon? Yan po ang dahilan dahil si SSS ay kumuha ng discounted preferential rate interest sa inyo. Ngayon, alam nyo na, ang pagkuha ng advance 18 months pension sa SSS ay may bawas o interest. Bilang isang SSS members, kapag kayo ay magre-retiro, nasa sa inyo din kung pipiliin nyo ito as an option.